Mamaya
Ay, malinis ang bunso ko. <laughs>
<laughs> Gayon.
Kaloka
Pero ang kuko mo, ma'am, is manipis na.
Yes po.
Huwag mo patagalin yung cute.
Nag-wait na agad.
Ayan.
Hello po. <laughs> Sabi ni ano, Ni dry skin.
<laughs> Dry skin, oh.
Hello po.
Ay.
Diba? Hindi pa siya ano, nakasilip na.
Gusto niya na po, ano na po siyang magpatanggal.
Sabi ko nga, kung pag may nakita na akong ganyan, kinakalkal ko na rin bago ako magpalinis kay ate, ano? Kasi hindi naman tatanggalin. Ay, ko talaga siya ngayon.
Ayan. Ma'am, sabihin mo ha, medyo na.
Chika na.
Sorry. Ang laki ng ingrown nitong bumaon.
Oo.
Sorry.
Naramdaman ko agad yung ano, pag-angat pa lang.
Babalikan ko po. Ay, sorry po. Sorry, madam.
Hindi po.
Nakakatulog na talaga dito. Eh.
Sorry?
Kasi ako.
Wow. Kapit.
Yung, diba?
Lapad. Sarap.
Puro na siya dyan.
<laughs>
Nabuo na yung rice. Yan, ginagawa niya. Nakita mo naman, no? Pagka kasi nagpapalinis ako kasama, ala siya reklamo. Lucky me, eh. Lucky me.
Ganun talaga.
Ano?
Halatang overcut nga lang. Ay, saktan ka ba, ma'am?
Hindi po. May pumasok sa ilong ko.
Ay.
<laughs> Parang may
Sorry po.
Sarap ng ate pag nangangat eh. At nangangati.
Ay, wait lang. Yeah, masakit.
Hindi.
Medyo napadiin ako eh.
Napadiin pa yun. <laughs>
Meron pa yan. Napadiin ako doon, ramdam ko. <laughs>
Kayo ang nagmamanicure.
Alin? Ah, makapit. Pero may ano pa to, dry skin. Makapit siya.
Sorry po. Madikit talaga sadya siya.
Makapit, ano?
Oh.
Pasaway talaga tong dry skin na to.
Huwag ka lang
Pasaway, ayaw magpatanggal ah.
Dikit eh. Meron pa yun hanggang unahan yan. Pag naalis ko to ng buo, meron yan hanggang unahan. Di ka nasasaktan?
Hindi po. Sarap na pag naaangat.
Hanggang unahan yan.
Yung hindi, hindi po na.
Masakit yan.
Ang kati.
Sige, relax mo lang. Hanggang unahan yan. Yeah, masakit yan. Ay!
Oh, sarap. Ang kati ka po.
Huwag mong babasahin to. Iba na yung ano niya. Huwag mong babasahin to.
Sarap. Oh, di ba? Yan ang masakit din pag bumaon eh. Ang dry skin.
Sadyang makapit lang talaga siya. Pero meron pa rin.
Kasi nga, hindi na siya natanggal. Sabi niya, teritoryo ko na to.
Opo.
<laughs> Yes.
Tapos tinanggal-tanggal mo ako. Tingnan mo, grabe ang kapit niyo. Parang goma.
Yes po. Oh, sarap. Ay, okay po. Natanggal siya ulit.
Uy! Dahan-dahan lang, ate. Wala kasi ng laman. <laughs>
Mas gusto ko pang matanggal talaga. Ay, pero wala naman talaga sakit. Nakita ko yung gilid-gilid niya. <laughs> Dati hindi makita yung gilid-gilid.